Maayong buntag, mga igsuon, ako diay si Ja, nga walay laing pangandoy kundili ang kayuan sa atong pamilya.
Bilisan mo, ang tagal-tagal mo ah. Kaya nga, yung tagal-tagal mo, aba, anong oras na ba? Alas ano na, 10:30 na.
Na, tingnan mo yung itsura ni Bert, oh. Galit, no? Ang saka mo sa na ng tingin, no?
Karong adlaw, igsuon, sayo ta mo gikan kay naa tay dinali ang project. Mao diay ni among shop diri sa Kuwait, sayo jud ko abot, murag wala pa naabot siguro ako mga kauban. While nagpaabot sa atong mga kauban, tsaa sa ta, mga igsuon. Tanan kita diri, igsuon, naay solidong istorya. Ikaw, igsuon, unsa imong istorya?
Hello. Good morning. Ciao, pre.
Aga.
Hindi man.
Ito na lang pag-asa namin.
Pre, good morning. Kape. Ah, tsaka pala.
Sige, salamat.
Padayon. Sige, padayon. Padayon. Eh, padayon.
What is that?
Padayon, go, bro.
Today naa diay tay exhibit, so naabot namin sa venue. Mao diay ning venue namo karong adlaw.
Yo, yo.
So amo sa gibutang diri ang among mga character sa gilid. So nagbuhat man si Arnel og tangkal kay diha namo ibutang unya ang among mga 3D nga styro. Mao ni among ibutang dito sa tangkal kaning mga sculptures. Kanang naa sa luyo, Victor and Sir Arnel.
Sama ng tingin ni
So mao ra to amo nang gisulod sa tangkal, mga igsuon.
Milabay, mingawon maghilak-hilak ko, murag bata nga gamay.
Di mo nakalimtan nga kuan nga signage, so ari lang na buhaton sa venue.
Lisod nig mosuwat kag Arabic, mga igsoon, wala ta kasabot unsa ni atong gibuhat. So ako lang ibutang masking tape kay para na natay guidelines, pero ato lang tangtangon taud-taud. Gigamitan na nako blower para dali mauga. Igo man ato, mga igsoon, atong i-display ang atong mga baligya diri na mga toys. And of course ang atong ibuhat sa unang pinyata hangtod karon naa ra gihapon. Ang akong duha ka kauban nagpaburot nagbalon, so igo man ani ato silang adtuan.
Kaway-kaway sa masisipag natin ano. Time check, mga igsoon, alas 10. So mapareha mo na human.
Paglakaw. Alakablitan na ang gitiyon mong busil sa
Itong pinakamasipag na modern. Sige, pre. Good morning. Igsoon, mga 5,000 ra ka balon sa among gipaburot karon. Kaway-kaway kay Master Chef.
Tatlong padya.
Oh. Ito, 3 piece na to. Ito.
Ah, may padyak-padyak pala yan, pre.
<laughs> Padyak. Seryoso ra nga istorya, kapoy jud kaayo. Tanawa gud. Ano pa eh, kaya pa?
Sakit na ng kamay ko pa. Natawa na ako.
Magalit ka nga. Magalit mo si Victor kahit walang kasalanan.
Bek, bilisan mo. Ang tagal-tagal mo ah.
Huwag kang tumawa, pre. Sige, sige.
Kaya nga, yung tagal-tagal mo. Aba, anong oras na ba? Alas ano na, 10:30 na. Oras tayo mga umuwi.
Tanong si Victor kahit walang kasalanan. Sige na.
Pagalitan mo si Johnny Bird, si Johnny Bird ang magalit mo.
<laughs> Galitan mo ko kahit wala. Hindi marunong magalit yung ano namin.
Hindi, Bert, pagalitan mo si Rodel.
Kami na nag-uutos, you know. <laughs>
Mao diay na si Sir Rodel, mga igsoon, daghan sad kog nakat-unan ana niya. Dili ra sa decor, kun dili kung paano nimo i-solve ang mga problema instantly. Especially sa mga client diri sa Kuwait nga perti ka strikto, mga igsoon. Pila may istorya, mga igsoon, mao na ni mga balloons amo na ning gipang tie diri dapita, mga igsoon.
Kanimo mas labaw.
Dinhi dapita ako ning paspasan, mga igsoon, para dili mo maboring. Puli-puli ra diay mi katkat diri sa hagdanan kay murag ngalay naman kaayo.
Tinuod nga lisod pulian ang atong minlabay. Mingawon maghilak-hilak o murag bata nga gamay. Apan oras na dawaton ng tanan.
Igsoon, kapoy kaayo pero tanawa gud among gibuhat. Bisag kapoy kaayo, worth it. Tanawa gud.
Hala padayon, ayaw na umingi. Hala padayon.
So mao na ni siya resulta, mga igsoon. Ari ra sa ko taman hangtod sa sunod natong video. Padayon.
Sa padayon lang sa imong paglakaw. Makakita ko kanimo mas labaw. Ala kablitan na ang gitiyon mong pusil sa akong kasing-kasing. Dawaton ko tanan, mubuntag pa ulan o kusog pa hangin. Di na di ka upugan pa. Hala, padayog lang ka.